Po, patulong din po ako dun sa ating mga vlogger kasi po ibibigay nila yung mga naka-styro dito sa mga nakaupong mga bata natin.
Charan! And hello everyone, panoorin natin yung feeding sa Linggo ng Wika ni Buddy, Sniper Dudes at Chef Judes. Nandun sila. Let's get on! Come on! Charan!
Okay, napakahusay. Po, patulong din po ako dun sa ating mga vlogger kasi po ibibigay nila yung mga naka-styro dito sa mga nakaupong mga bata natin. Patulong na po para mabilis, mabilis tayo matapos. And syempre, isasabay na ni Teacher yung
Sige na po, sige na po. Magbibideo na lang po.
Okay, ibibigay na yung mga lapis kasabay na. Ayan, pagpasensyahan niyo po yan ang nakayanan. Masarap po yan kasi po ang nagluto ang ating butihing vice. Yan. Kasama po namin doon si Dagda, si Madam Oni, nasa ina ito? Oni. <laughs> Saka si Madam, si Mama ni Angelo. Ayan. Thank you so much sa mga tumulong kanina para mai-prepare po natin yung simple na pagkain natin ngayong hapon. Ayan, para sa mga bata. Pwede rin po bigyan yung mga kapatid, mga mami. Okay. Ang pangwakas na pananalita na magbibigay po ngayong hapon in behalf of sa ating Presidente, Mr. Eddie Langkawon, Club President. Siguro po busy siya ngayong hapon na ito, kaya po hihingi po ako ng mensahe para sa pangwakas na mensahe sa ating guro na si Teacher Nang. Ano po?
Okay po, magandang hapon po sa inyong lahat.
Okay, napakahusay. Okay. Ang pangwakas na pananalita na magbibigay po ngayong hapon in behalf of sa ating Presidente, Mr. Eddie Langkawon, Club President. Siguro po busy siya ngayong hapon na ito, kaya po hihingi po ako ng mensahe para sa pangwakas na mensahe sa ating guro na si Teacher Nang. Ano po?
Okay po, magandang hapon po sa inyong lahat.
Po, patulong din po ako dun sa ating mga vlogger kasi po ibibigay nila yung mga naka-styro dito sa mga nakaupong mga bata natin.
Patulong na po para mabilis tayong matapos. And syempre, isasabay na ni teacher yung lapis.
Sige na po, sige na po. Magbibideo na lang po.
Okay, ibibigay na yung mga lapis kasabay na ano. Ayan, pagpasensyahan niyo po yan ang nakayanan. Pero masarap po yan kasi po ang nagluto ang ating butihing vice. Yan. Kasama po namin dyan si Dagda, si Madam Oni, nasa ina ito? Oni. <laughs> Saka si Madam, si Mama ni Angelo. Ayan. Thank you so much sa mga tumulong kanina para mai-prepare po natin yung simpleng pagkain natin ngayong hapon. Ayan, para sa mga bata. Pwede rin po bigyan yung mga kapatid, mga mami. Meron ba? Meron ba yan si teacher? Si teacher pa? Hindi kayo mawawalan lahat. Ang mga bisita natin ngayon na mga vlogger. Mamaya, tandaan niyo po yung mga pangalan nila. Tandaan po ninyo yung mga pangalan nila kasi meron akong itatanong sa inyo, ha? Kasi meron ako dito premyo. Ayan.
Thank you, thank you for watching and God bless you all. Ingat po tayo lahat. Bye-bye. Charan!